Hello guys! Ayan, bibigyan ko po kayo guys ng tip para po dumami po ang inyo pong followers. Yes po, tama po yung narinig nyo po, para dumami po ang atin pong uh, followers. Nakakatanggap po ba kayo ng notification po? Ayan, so kagaya po nito guys, ayan, si papakian, so sixty-five people reacted to your post. Go to Meta Business Suite to invite them to follow your page. Yung sixty-five po na tao po na nag-react po sa aking post, ayan, so pwede pwede po natin silang i-invite na i-follow po ang atin pong page. Ayan, so pupunta lang po tayo sa Meta Business Suite. Ayan, so pag pinindot po natin yan guys, so madadirect po tayo sa atin pong Business Suite. Dito nga po guys, no, uh, pipiliin nyo po. So nasa sa inyo po guys kung pipiliin nyo po yung gusto nyo pong invite. Ayan. So kunwari guys, ito, so lagyan nyo lang po yan ng ganyan ng check. Ayan, so pagka Uh, select all one hundred remaining naman guys. Ayan, so may magpapakita po dito guys kung ano po yung gusto nyo pong invite. Yung nag-react lang po ba ng love? Ayan, yung like, yung care, yung sad, at yung wow. So halimbawa yung love lang, and then i-next niya po, and then i-next na po siya. And then pagka okay na po siya guys, ayan, ayan, so isa-send invite nyo na po siya. So gawin nyo nga po ito guys kasi po tinutulungan na po tayo ni Facebook Meta para po mag-grow po ang atin pong uh, Facebook page, para dumami po ang atin pong uh, followers. Ayan, so I hope po guys na nakatulong po sa inyo ito. At uh, don't forget po guys to subscribe and hit the notification bell para updated pa rin po kayo sa mga ganito pong klaseng uh, video tutorial. Ayan, at kung meron po kayo guys katanungan, ayan, mag-comment na po kayo dito po sa ibaba sa my comment section. Ayan, so thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!